Si Clark.
Hmm?
Sabi niyo po si Mark.
Huh? Oh.
Opo.
Oh, excited ba kayo? Masaya ba kayo na nandito si ano, si Clark?
Opo. Ay, ari.
Okay.
Naka, naka ano na.
Richie. <laughs>
Mahaba na yung buhok ni Clark.
Oo.
Yan, ako, yun pala.
Okay.
Kasi Clark.
Kaya siguro noon gusto niya nang umuwi dahil nababanggit niya
May sinabunutan nga siya.
ni Angel.
Oo.
Bakit mo siya nabunutan?
Si Tatay Albert po nandito. Musta ka? May ano lang kami tay, masinsinang pulong dito tay.
Ba ba't mo, nag, na, na, nag-usap na kayo?
Siya, ano, Clark.
Ito, nag-uusap pa lang sa problema.
Ah, nag-usap na. Sino nakakita ng pangyayari? Si Angela, ikaw ang saksi.
Hindi ko po alam tay. Hindi ko na nga po hinahanap eh.
Sino pang saksi? Okay, ikaw ang saksi. Anong nangyari?
Nag-aarutan po sila.
Excited?
Opo!
Gaano ka excited?
Opo!
Happy ka? Happy? Masaya?
Opo, happy din po sa inyo po.
Mm-hmm. Okay.
Wow! Aba?
Na-miss mo dito?
Opo.
Nako, tingnan natin kung gaano kasaya yung mga ano, diyan ka muna ha.
Bakit po tayo?
Hindi, siyempre tignan ko muna yung mga ano,
Ano po?
mga kapatid mo dito.
Di ate kung masaya sila dito sa atin. Ha?
Mm.
Di ate. Ba? Aba? Aba?
Wait lang.
Ba? Ba? Ba?
Ayun, ayun, ayun.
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 Wait lang, ayun. Magtuturo pa si teacher.
Ha?
Kakahabol tayo.
Naku, bakit?
Wait lang ah, wait lang ah. Dito muna to. Hindi, dito muna tayo. Tatago muna tayo dito.
Pa ah! Ah, parang di tayo makita tay?
Hmm.
Sa amin, mag, magtaga you know.
Naku, yari. Nandiyan sila, ano?
Okay, wait lang. Eto na. Ako yung kinakabahan, Clark.
One, two, three!
Kinakabahan ako. Diyan ka na dadaan. Tatago muna tayo. Wait lang. Iaayos ko dyan yung ano. Baba. Hmm. May kasama ako. Hulaan mo sinong kasama ko.
Hula, hula.
Sino po?
Hula.
Hula mo si sino.
Sino po galing sir?
Sa mission.
Di ako, saan sir?
Ah, sige, banda rito.
Parting Nueva Ecija.
Sino po?
Ba?
Wait lang. Mm-hmm.
Ah, si Kuya.
Hi, Chris. Don't get that one.
Mamaya na. Tara, tingnan muna natin yung mga kasama mo dun. Tara.
Dito tayo naman, sa gilid.
Tatabi tayo. Where's that? Where's my kid? Summer. Okay.
Ow! Kuya Clark?
Are you high five? Yeah. You high five to Kuya.
Wait, I'm gonna.
Ay, okay.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Why for Clark um look different? Huh? Ah! Yeah, I'm going to
Masaya sila.
Mhm.
Summer,
Op, op.
are you happy that Kuya Clark is here again? Okay.
Yes.
Are you happy?
Yeah, I see.
Okay. Ah, uh, ano muna? Diyan ka muna. Tapos punta ka na doon, no? Pero mga ano muna. Na, mga five minutes dito muna siya. Tapos ano, ha? Samahan mo kuya, ha? Kumustahan muna natin kuya. Hello, teacher. Ha?
Oh, ang daming star ah.
Grabe naman yan.
Ako rin po. Ako rin po.
One, two, oh wait, one, two, three, four, five, six. High five. One, two, three, four, five, six. High five. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Hinakot mo na lahat. <laughs> High five.
Si Clark.
Hmm?
Sabi niyo po si Mark.
Huh? Oh.
Hello po.
Oh, excited ba kayo? Masaya ba kayo na nandito si ano, si Clark?
Opo. Ay, Abby.
Okay.
Naka, naka ano na.
Richie. <laughs>
Naka na yung buhok ni Clark.
Oo. Ay, pakilala muna kita kay teacher. O sige, lagay mo muna yung ano mo dun.
Hi.
Okay.
Sabi niyo po si...
Teacher, si Kuya Clark. Kuya Clark, si teacher.
Opo.
Mag-bless ka kay teacher.
God bless. Kilala ko na po siya eh.
Mm.
Sa, nag-a-attend po siya sa church.
Mm.
Welcome back.
Eh, paano ba yung teacher? Madadagdagan ng isang estudyante yung ano mo.
Okay lang po.
One.
Ayan. Tignan niyo naman yung ating teacher. Welcome na welcome ka kay Teacher Clark. Ano sasabi kay teacher?
Thank you po.
Hmm.
Hmm.
Mango.
Oh.
Anong grade na po siya niyan?
Ah, magsisimula po siya sa zero.
Ay.
Ah,
Kung pwede po siyang sana kinder.
okay.
Sabi ni tatay si ano, si Mark.
Hindi po. Anong grade po ba siya natapos?
Alam ko hindi po niya natapos yung ano po niya,
Kuya Clark, here!
Hindi,
yung
Clark, oh.
hindi po, hindi po siya nakapag-grade one or...
Here, Kuya Clark.
hindi po.
Oh.
Na talagang nag-kinder po yata pero hindi po natapos.
What's this? Ginagamit yung ano mo, yung higaan mo.
Pero may problema tayo. Kaya pala siya umuwi dahil sa pagpasabunot mo sa kanya. Hmm. Mamaya pag-uusapan natin yan. Okay, thank you. Ah, baligtad. Kuya Clark, dito ka. Doon ka, Angel. Mapunta tayo doon sa ano, yung pagsabunot mo. Ba't mo sinabunutan nun? Wala. Sinabunutan mo lang. Sabi ko nung pagdating na Abby, wala nang mag-aaway. May nag-away ba, Angela?
Opo, sila, ano po, si Angel po, si Abby.
Hmm.
Si, ipinalo niya po dito si Abby kasi po nasira niya po yung maliit po na gano'n po na pang ganun po sa pang-ipot po. Hindi naman po sadya ni Abby.
Bakit, Angel?
Nasira na po yung ipot ko po.
Ano po?
Nasira na po yung ipot ko po.
Oh, kailangan mo bang mamalo pagka may nanirang gamit mo? Hindi kailangan, di ba? Anong kailangan gawin pagka may nanira o may nang-away? Angela, pagka may nang-away sa'yo, anong kailangan mong gawin?
Isumbong po.
Magsabi. Hindi kailangan kayo yung ano, awayin niyo yung nan- nanakit sa inyo o may nanira man sa inyo. Yun ba yung tamang gawin? Magsasabi. Okay? Huwag na maulit-ulit yung sasabunutan mo yung isang tao na walang dahilan. Okay? Hindi maganda yon. Ano sasabihin mo kay Clark? Tignan mo siya sa mata. Gusto niyo bang may nasasaktan? O huwag kayong mag-away. Magmahalan kayo, okay?
Opo.
Para wala tayong problema, huwag niyong kakalimutan. Okay?
Opo.
Angela.
Opo.
Hmm.
Si Angel po yung palagi po kasi nag-uumpisa sa amin po.
Okay. Ano yung laging pinag-uumpisahan ng problema? Sige, sabihin niyo sa akin.
Si, di ba po, pag, si, pag po na ano po siya namin po, napagsabihan po, nag-ano po siya, sabi niya po, hmm, gumagano po siya. Tapos, pag tinawag po namin sabi siya, huwag ka nalapit siya sa mga unggoy na yan. Sabi po nila, sabi niya po gano'n.
Sabi niya, Ah, Angel, unggoy ba yung mga kasama mo?
Po, hindi na sinasabi din po nila po yun.
Nagsusorry, nagsabi ko, uy Angel, mag-sorry ka na kay kuya. Tapos ayaw niya po pong mag-sorry.
Hmm. Sinabihin mo din ng unggoy siya?
Hindi po.
Sino nagsabi ng unggoy sa'yo?
Dati pa po yun po.
Hmm, sino?
Ay, hindi ko na po alam po yung pangalan po.
Okay. Kung dati pa yon, kalimutan na natin. Okay? Basta lahat ng mga pangit, wag nang gagawin.
Ano po?
Sino ma- sino may gusto ng magkakasundo tayo dito? Magtaas ng kamay. Gusto niyo po ba yon?
Opo.
Baba.
Okay. So, wag gagawin yung mga makakasama sa, ba- sa samahan niyo. Okay?
Baba.
Hmm. Pagka may problema, sabihin niyo kagad sa akin. Sabihin niyo kay Tita Pat.
Kay Tito Jun po namin sinusumbong.
Okay, Tito Jun. Kasi siya yung...
Sabi po ni Tito Jun, pag daw po sino daw po nag-umpisa, patawag daw po siya.
No. Ayun. Maganda yun. Sabihin niyo kay Tito Jun kagad.
Tapos, tapos sabi po, munti kanina po, batuin ng po ng sinela.
Si Abby.
Opo.
Di po, ganito po kasi nangyari. Naglalaro po sila. Sabi po ni Abby, ate, baba na ako. Eh, si Angel naman po, ayaw po siyang iba. Nagagalit na po si Abby kasi po gusto niya pong maglaro naman po sa iba. Eh, si Angel naman po, pinag, ano niya po, di, nakataas po yung, ano po, yung sa playground po, tinataas niya po para hindi po makababa si,
Mm. Mm.
Sisiso po.
si Abby. Yan po tuloy, nag, ano po si Abby, na, ginan, ginan, hindi niya naman po binantanggalin, ginan niya, ate, pababain mo na ako. Sabi niya po gano'n. Tapos si Angel po, ayaw po po pababain. Nung bumaba po sila, pinalo niya, pinalo niya po si Abby sa puwet.
Mm.
Sabi, hindi ko lang po sila inano po. Mas baka do, baka ako po po kasi inaano po. Pag po kasi sinasaway po siya, nagagalit po siya sa akin. Sabi niya, pakialam mo. Sabi niya po gano'n. Kaya hindi ko na po siya inaano.
So, so sinumbong po namin kay Tito Jun.
Tapos ayaw pa po, oh,
Sinumbong niyo kay Tito Jun.
Ayaw.
tumayo po ni Abby po, pinapatayo po ni ate po, ayaw pa po. Kaya po sinumbong namin po kay Tito Jun.
Okay. Ano pa yung mga problema? Sige, sabihin niyo na lahat sa akin.
Yung kaninang umaga po, sinabunutan niya po ako.
Hmm. Sinabunutan ka ni Angel.
Opo, tapos yun tuloy, ako pa po pinagalitan.
Okay. Ba't mo siya sinabunutan, Angel?
Nangangasar po sila uh, tats apat po.
Sina, pinapasabi niya po kay, kay Abby po na, ano po, sabihin mo sa kanila, unggoy sila.
Ano?
Sabi ko, wag Abby, wag. Tapos nagalit po siya, bigla niya po ako sinugod, tsaka niya po ako sinabunutan. Tapos ginaganon niya po yung ballpen. Tapos kinuha po namin, umiyak po siya.
Hmm.
Kaya po narinig ni Lola Ethel, sabi nila, sa, kami po yung sinisi.
Thank you, Tita Pat. Thank you po.
Thank you, Tita Pat.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Sige po.
Ay, si Tito Jun.
Tate Albert.
Batang seryosong meeting to. Ay! Ah!
Nagulat si Tito Jun mo.
Dito na yung pogi!
Oh.
Para, parang nag-iba itsura mo. Tumaba ka ba o pumayat? Parang tumaba.
Tumaba siya.
Tumaba. Kamusta ka?
Okay lang po.
Hmm, ba't ba saka naman naglalalagi?
Mm. God bless.
Si Angel po, nananabunot.
Ikaw yung soon-to-be groom?
Ayan, kayo ata lagi nag-aaway din nung nakaraan.
Opo. Okay, congratulations.
Din po yan po, nanuntok po kaya ito.
Thank you po, thank you. Mm.
Yan, ako, yun pala.
Okay.
Kaya siguro
Classic Clark.
May
noon gusto niya nang umuwi dahil nababanggit niya
sinabunutan nga siya.
ni Angel.
Uh,
Bakit mo siya nabunutan?
si Tatay Albert po nandito. Musta ta? May ano lang kami tay, masinsinang pulong dito tay.
Ba ba't mo, nag, na, na, nag-usap na kayo?
Siya, ano, si Clark.
Ito, nag-uusap pa lang sa problema.
Ah, nag-usap pa lang. Sino nakakita ng pangyayari? Si Angela.
Hindi ko po alam tay.
Ikaw ang saksi.
Hindi ko na nga po hinahanap eh.
Sino pang saksi? Okay, ikaw ang saksi. Anong nangyari?
Nag-aarutan po sila, tapos sabi po ni Angel, sabunutan tayo, tapos yung, yung ano
Oh!
Pares.
po,
Narinig mo yon? Sinabi ni Ate Angel, magsabunutan tayo. Sinabi mo ba yon, Ate Angel?
nag-aarutan po sila po nun.
Ha? Sinabi mo yon? Okay, yun. Diba sabi ko, iwasan nyo yung mga laro na mayroong sakitan.
Sakitan po.
Dahil magkakagulo't magkakagulo. Diba? Yung, yung asaran, yung mga ganon. Dapat iniiwasan nyo yung ganon. O anong nangyari, Ate Angela, anong nakita mo? Nagsabunutan nga sila.
Eh, lumabas na po ako nun.
Ah, hindi mo na nakita ang mga pangyayari. O anong, anong nangyari nun, Kuya Clark?
Kasi po noon po, umuwi po sabi ko po, Angel, uuwi na ako sa sinusubunutan mo ko.
O.
Si Kuya Steve.
Basta dapat, Ate Angel, hindi na yun mauulit. Okay? Ah, Kuya Clark, wag na yun mauulit. Ano? Iwasan na natin yung mga ganong ano. Kapag may nag-aayang halimbawa magsabunot ng ganyan, isumbong nyo agad. Sumbong nyo kay sa akin, kay Tatay Ram, kay Tatay Albert, kung sino yung nakakatandang natin dito, kay Ate Pat, kay Ate Lola Ethel, isumbong nyo agad.
Sa inyo.
No? Hmm. Eh di, ibig sabihin, kapag yon naging maayos na, okay ka na dito. Wala nang nang-aaway, di ba? Ay naman pala eh.
Mm.
Basta iwasan yung mga ganong, ano, Ate Angel, ha?
Gumaganti din po kasi si Clark po eh.
Pag ganun, susumbong mo na lang. No? Kasi, kapag ang apoy, dinagdagan mo ng apoy, lalaki ba yung apoy?
Ulitin ko, kapag yung apoy, dinagdagan mo pa ng apoy, lalaki ba yung apoy? Yun. Kapag may gumawa ng masama, ginantihan mo ng masama, mas malaki yung problema. Pero isa lang yung gumawa ng apoy, hindi mo nilagyan ng dinagdagan ng apoy, lalaki pa ba yung apoy? Hindi, ulitin ko. May, may isang apoy, hindi mo na nilagyan ng, ng apoy, lalaki pa ba o hindi na? Hindi na. Di ba? Para mamatay na yung apoy, walang magiging problema, hindi, walang mag-aaway. Di ba? Susumbong nyo na lang agad.
Nasaan
Okay? Tatandaan nyo yan para yung nagkakamali, eh, naiaayos agad. Ayos ba yan?
Tito Jun,
Oh.
Opo.
Tito Abby. Ah, ayun pala yung gamit ko, Tito Jun.
Hmm?
Ayun pala yung gamit ko.
Andiyan yung gamit mo.
Ayun po.
Ayun, sakto, may teacher na sila ngayon. Di ba?
Apo.
Opo.
Si Teacher Rose.
O, magaling. Teacher Mary Rose, magaling magturo. Mas ano na niyan yung ano mo, pag-aaral mo. Saan siya mag-school?
Diyan na din.
Uy! Kuling naman nun. Anong grade mo na?
Hmm.
Pasukan.
Classmate niya si Abby.
Si Abby. Oh, okay lang yun. Pwede naman siya mag ano yun, mag-A L S ba? If ever.
Baka. Hmm.
Pero kailangan niyang ano kasi kung mag-A L S, meron pa rin, oh, yun nga.
A B C D nga eh. Parang balik do zero, balik zero nga kami.
Sa kinder po,
Mm.
Alam naman po pala ni Abby mag-A B C D, hindi niya lang po alam yung sounds.
nasusulat na po na.
Hmm.
Alam niya.
Yung tunog.
Tito Jun.
Natalo niya nga po si Angelo eh.
Tito Jun.
Opo, panalo po ako.
Hmm.
Tito Jun.
Wow!
Nga po sa A B C D po, sabi po ni Angelo, N.
Apo.
G po yung dapat dagit.
Palakpakan naman si Abby.
Dami namin ano po, star din po, Tito Jun.
Amazing. Okay, sige.
Apo, ito po, oh.
Wow!
Tito Jun. Tapos pinalo ko po sa po sa math po.
Sige.
Sa
Math din.
Tignan natin yung ano.
Oh, magaling. Apir.
Si Kuya, meron ding star po.
Apir din.
Hmm.
Oh, apir na rin. Ito. Ikaw naman yan, magkaka, ano rin, magkaka-start ka na rin
Pag nan...
Ako
yan. May five.
Ayun na, ang dami ah.
naka-start na po. Ako rin, oh. Dati po hanggang ten po yun po. Kay Abby po eleven.
One, two, three, four.
Ay, ah, sa'yo, sa'yo.
Wala na po, wala na.
Isa lang po.
Ah, binura mo na.
Isa lang po isa niya.
Ay, isa lang pala.
Akin, yan to.
Ayun, dami ng
Tito Jun.
Six.
Abi ah.
Akin, akin,
Oh.
Oh.
nine.
Silang dalawa po, kinder po po. Ako po grade one na po.
Grade one na.
Tito Jun,
Okay lang yun.
Di ba parehas po?
Ako na grade five.
Oh, okay na. Yes, Tate Ram.
hindi ko namamalayan, tignan mo si Angela, Angel, gumaganda lalo eh, no? Oh. Si Abby, Angelo, gumagwapo.
Si Abby. Oy!
Ha! Si Abby po, babae.
Eh, ibig ko sabihin, hindi si ano ta, oo.
<laughs> Gumaganda at gumagwapo.
Hindi, tignan mo yung mukha ni Angel ngayon.
Oh.
Hindi po sabi niya po gumagawa po po si Abby po. Huwag mo susundutin Naalala
Tsaka parang tumangos yung ilong niya.
Nakatangos pala ng ilong dito ka, TechRam. Ba't naiwan niyo sa akin?
Hindi, kaTechRam, tignan niyo, oh.
<laughs>
Oh. Naku, five years pa kaTechRam. Huwag lang tayong magsawa kaTechRam na ano, na ipag-pray itong mga bata na mabigyan natin ng magandang kinabukasan.
Hmm.
Ay, na-miss daw ako ni Kuya Clark.
Yeah.
I miss you too.
Oh, kiss mo si Tito.
Kiss, kiss. Hmm.
Mm.
Basta, lagi lang tayo yung nagkakasundo. Pero minsan kasi, di ba, minsan hindi kayo nagkakaintindihan. Minsan may naiinggit, gusto ng ganito, ayaw mag-share ng ganito, kaya minsan nagkakaaway. No? Dapat, ugaliin natin ang maging mapagbigay. Kapag meron ka, share mo sa iba.
At kaya kailan po tayo kuya, baalis po?
Kaila, dapat, di ba dapat ngayon tayo bibili ng mga gamit nyo?
Wow!
Sabi ni Nanay Jack, enrollment daw sa July five. Ilang araw na lang.
Ah!
Kasi merong mga listahan na ibibigay yung mga teachers na kailangang bilhin.
Teachers, mga kailangan.
Kaya, doon na lang. Kinabukasan, mga six.
Ballpen, ballpen.
Nadagdagan na naman yung mga anak natin, isa.
Mm, nakakatuwa naman, nandito na si Clark.
Dunagdag yung isa, dunagdag yung isa.
Hmm. Buti doon sa pag-alagala siya doon, edi dyan na lang siya.
So,
Sabi ni tatay si Kuya Mark dyan.
oh. Ano ba mas gusto nyo? Magkakasundo tayo lagi o nagkakaaway?
Sundo. Sundo.
Magkakasundo po.
Magkakakampi tayo o magkakalaban?
Magkakapa!
Magkakape po.
Magkakampi po, magkakampi.
Hmm. Tama. Okay.
Kampa.
So, yung pagiging maramot, yung ba'y tutulong para mas maging...
Hindi po.
Hindi po.
Eh, sige nga, magtatanong ako kung okay ba o hindi. Okay? Ah, pangungupit. Tama ba yun? Ayun, very good. Pagsasabi ng po at opo. Good. Um, paghuhugas ng pinggan. Ayaw maghugas tata ni Clark ah.
<laughs>
Pagkakalat. Pagkagising, wait lang, wala pa. Pagkagising, ililigpit ang hinigaan.
Check.
Very good. Um, paggaganti. Uh, pagmumura. Uh, pagbibigay.
Check.
Very good. Palakpakan niyo yung sarili niyo. Ayun.
Hindi, sabi kanina, di ba napakaganda na ng uh, development, improvement ni Angelo. Ngayon daw natatalo ni Abby.
Mm-hmm. Oh. Basta, tatandaan ninyo,
Nalulutang po siya daw po. Nalulutang.
kapag halimbawa ako, kasama nyo, gumagaling ako, magiging masaya ba kayo para sa akin?
Apa!
Opo.
O, hmm, magaling ako dyan eh. Hmm? Dapat ba ganon?
Di po.
Hindi po!
Ayun, dapat, wow, very good. Ako din, pagbubutihan ko. Ganon dapat, ha?
Awa!
Huwag yung parang, hmm, magaling ako dyan eh.
<laughs>
Hindi tama yung ganun, di ba? And very good si Abby, talagang nag-i-improve, di ba? Palakpakan naman natin.
Ite i-ano mo na Tito Jun, i-try mo na.
Akin po may star po.
A to Z.
Okay, try natin.
Oh.
Sige nga.
A, B, C, D ka daw.
Ah.
Hindi po yung ganun po yung salit-salitan po sila.
Sige.
Ah.
A.
A, B, C. Ah, sige, sige.
Ah.
A.
Sige, sige, sige.
Ballpen.
Hmm.
Okay.
A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. O. P.
M, M, M.
N. O. P. Q. R. S.
S U V W.
T. U. V. X. Y. Z.
Okey, yun okey.
Tito Jun, tignan niyo po ito. Tatay, oh.
Para saan?
Uy, bigya tignan mo muna sandali, two minutes kasi pinagmamalaki nila yung ano nila.
Ah, meron pa ba? Multiplication, nasasagot mo na. three digit times two digit.
Oo.
Ito tayo, may po ko
Dito po ko.
Oh.
yung
Ikaw. three digit tsaka two digit. three digit, oh.
Lang po.
O, TechRam mo, three digit times two digit, oh.
Hmm.
Alam ko na po yung four digit tapos yung three digit po sa baba.
Ah. Kaya mo na rin three digit. Eh, si Clark, wait lang.
Kasi ito po.
Meron din si Clark.
Sapasagutin niyo po ako.
Oh, oh, ah. Oh, Aaron Clark.
Sino maganda na to? Ito po sinulat ko.
Antonio. Sulat ka na sulat lagi, ha?
Okey, ang ganda.
Ito, may check.
Ito, Tito Jun, dito po po.
Okey, naka-star ka 'no?
Tito Jun.
Tito Jun!
Tito Jun.
Tito Jun!
Wala, sunod-sunod, ah.
Tingnan niyo po.
Ito naman.
Tito Jun ah. Tito Jun ten.
Naku, nagkamali. Okay lang yan. sixty-eight.
Tito Jun, oh!
Oh, eight. Ah, greater than ano ba to?
Ama,
Tito Jun, oh!
Oh, si Abby muna, si Abby.
Tito, ito po yun ah.
Galing, oh. Yung sulat niyo, oh.
Ito pa po,
Ito po
Ito naman.
Tito Jun!
yung ten over ten po.
Tito Jun!
Oh, very good.
Bibigyan, bibigyan po ulit kami
Ayan pa po, ten over ten.
Oh, galing ah.
ballpen.
Oh.
two over two.
Okey, bibili tayong ballpen.
Bibigyan na lang po kami
Addition po. Tito Jun, paano,
Sige, dali niyo yung addition mo.
bukas.
Hmm, okey.
Tito Jun!
paano niyo po ako ng four digit
Good job.
Tito Jun!
times?
Awa.
Tapos
Four,
Good job.
three digit yung
four digit.
Tito Jun!
three digit po yung sa baba, tapos four digit po yung sa taas.
Sa baba. Oh, sige. one hundred, two, twenty-four dito. Four digit dito, di ba?
Opo.
Tapos dito, tatlo.
Kaya ko na din pong bumasa ng number mil, sa million po.
Hmm, hmm.
Yan.
Hanggang million po. Huwag muna po kayo naalis.
Labi tay.
Love you more.
Ayan, oh.
Hmm.
Tito Jun, yung may carry one po dito.
Mamaya mag-aaral na tayo 'no?
Yung
Marami ko, nan, tatlo po ang
Carry one po yung ganito may carry one.
yung carry one.
papel ko.
Perfect na rin.
Okey.
Tito Jun, bigyan niyo po to.
Yung may carry, Tito Jun, sulat niyo po.
Ah! Yung plus niyo, no? Ah! one hundred! one hundred
Oo.
one hundred na din po ako po dyan.
items! Ba, oh.
Tito Jun, sulat mo ako po yung,
One. Ay, eto maraming mali.
Iyan yung unang yan yung unang ano niya, unang test.
<laughs>
Tapos second ano niya na ano niya na, perfect niya na.
ay, hindi po pala, bumalik tayo.
Sige. Kaya si Clark, ha Clark, pagbutihan mo ha.
three, six, nine, twelve,
Huwag kang matatakot.
Tito Di ba po ako ganina po?
May magtuturo sa'yo. Pag di
fifteen.
Tito Jun!
mo alam, magtatanong ka lang, ha?
Di ba po nagbasa po ako?
Oh.
Mm.
Tito Jun, ah, wag, wag muna po kayong alis po.
Galing mo.
Tito Jun, tingnan niyo po.
Oh. Oh, alam mo na yung graph-graph, ah.
Nakalart oh. Tama din po ako dyan po, pero isa po hindi po.
five, ten, fifteen, twenty.
Ang galing.
Wala na.
Wait lang.
Okay.
Meron pa yan.